Oh, di ba? <laughs> Ah, kompleto na ng yero, guys. Di ba? Oo. Oh, di ba, guys? Oh, mayero na din at baka bukas may ano na, may ano ba yan? Dingding. Oh, di ba? Oh. The MK house of MIAKALOKA. Baba tayo, guys. Ba? Mataas na.
Oh, it
Oh, may flooring na, guys. Para sa CR at saka banyo.
Hello po.
Ayan. Si Foreman. Si Foreman ay gumagawa dito. O, di ba? Kahapon ay wala pa to. Hanggang dito lang to. Kahapon, oh, ito may mataas na. O, di ba? Oh, nag-vlog na. Ha? Ha? Oh, di ba? 4 months? 4 months, guys. Ay, mayroon na pong cepalco dito magkakabit ng kuryente. Oo, cepalco. So, ayan. Kasi, oh. Ay, septic tank. Oh, di ba?
So ayun na guys, nandito na po tayo sa MK house ni Mia. So, ano, titingnan natin ang ginagawa nila 4 months kasi nagbubuhos sila para sa ano CR. Ah, di ba? Akyat po tayo dito. Ala, dato kay kuan man to siya ba? Ayan guys.
Dugay pa sir ka nang mag-bless pa blessing ko panguman na tanan.
Invite me.
Oral tanan invite. Akong friendship ang bit sa
Invite niyo.
Partner lagi mo? None. None. And
Ay, guys, diba?
ang rhinoplasty po guys, you need 1 year for it to heal and then to go back to the doctor.
Ginataang isda. Apritada.
You need 1 year. So, bayaan nyo lang yan. Maganda pa rin naman tayo, diba?
Tinulang manok.
Ba't nagiging issue?
Na nagpapaha. Hi. On.
Mga i-follow nyo po si Nonon. NononVlog.
Diyan tanduay.
Kani? Ano ni?
Suka.
Sure ba?
Kain.
Lami man to ano, sili. Kim, nay kasili Kim kanang halang halang kaayo Kim. Palihog bi. Lagi. Ah, sili dire oy. Magtao karon.
Mara.
Ay gamay sili bi.
Kung halang naman kay na.
Wala man halang.
Wala ba di ay?
Saka oy. Wala dai, ana oh.
Kana, kainin mo na lang. Oh, yan oh.
Wala man halang. Unsa ta ako.
Wala ba nang sili bugba mang may unya mo mi sili salamat ko.
Ma'am Miriam, Miriam Cayabyab from Luzon. Jonas Santo Domingo. Monica Cordero.